Kanina pa si Jim dyan.
Pinagbabasta mo kami doon, ah.
Tanga, kadadating ko na yan. Tanong mo kay Tisoy.
Dadating nakakamera ka.
<laughs>
Ano naman yun?
Pagtiripan natin si Jimboy.
Pre, ang ganda ng kulay ng buhok mo sa ano, ha?
Maingay, pagtitiripan nga natin.
Wala nga.
Buhusan natin na tubig. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Patay ka. Ano, Soy, kakauwi mo lang. Eh, sige, diyan mo na, punta lang ako kala Jim. Wala, Jim.
Ano sila nagkukwentuhan ah?
Ano? Saan?
Ayun, ano nagkukwentuhan?
Buong ano. Kanina pa sila doon.
Okay na po sila doon.
Tayo, nagkukwento yung dalawa. <laughs> Ginagawa nila doon. Wala yung dalawa ba? Kanina pa sila doon, pare.
Okay, pala nagkukwentuhan yan sila.
Eh.
Oo.
Tayo. Say, say, say. Pasuyo nga ako, tawagin mo nga sige. Bili, bili. Bulungan mo lang ha. Sabi mo may papasuyo ka. Oh, bili. <laughs> Ay, sige. Ay, ko, tayo na ka. <laughs>
Daming, ano ba?
Ay.
Ang istorbo, baba.
Sumama ka na, Ige. Sumama ka na. Bili.
Hindi na ba sila?
Ay, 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 ay.
Si Jim Lamjung.
Gi. Ay, ay, oo, okay.
Yan, yan.
Tanga kadadating ko lang.
Putang ina, may plano na naman ito. Putang ina to, kaya nandito to. Pinagbabasta mo kami doon, ah.
Kanina pa si Jim dyan. Tanga, kadadating ko lang yan. Tanong mo kay Tisoy.
Dadating nakakamera ka.
<laughs>
Ano naman yun?
Pagtiripan natin si Jimboy.
Wala niya, eh.
But,
Kanina, kanina pa yun dun sa amin. Putang ina, ang dami sinabi.
bakit?
Ang, ang daldal, putang ina.
Eh.
Eh, mukhang gusto pa yata mananghalian sa amin, putang ina eh.
<laughs> Ay, kanina pa din tambay doon. Eh.
Pineplex pa sabi, pre, ang ganda ng kulay ng buhok mo sa ano, ha?
Maingay, pagtitripan nga natin.
Wala nga.
Buhusan natin na tubig. Nakakapanik ka ba doon?
Kanino?
Doon, doon sa may bintana dito. Ayun doon.
Saan, saan?
Ayun doon.
Ah, doon sa taas.
Oh, nakakapanik ka doon, ala Kuya Pablo.
Ina, baka yun yung lagnatin.
Ha?
Lagnatin.
Sira mo dito ka ba?
Lagnatin yan.
<laughs> Pabayaan mo, painumin natin ng gamot. <laughs> Ano, makakapanik ka ba doon?
Ba, oo.
Bobby, diskartehan mo na, buhusan natin ng tubig.
Putang ina.
<laughs>
Ang paggante, maraming paraan yan, pre. Ang daming paraan dyan, paggante.
Oh, bili, dali mo na.
Ano?
May gagamitin ka ba timba doon? Sa C R.
Maghahanap ako. Ako, maghahanap na ako dun.
Sa C R. Sa C R. Oh, bilisan mo, bilisan mo.
Ano?
<laughs> Oy, doon sa bintana, Gaya. Oy. <laughs> Yari kayo. Ikaw, best.
A few moments later.
Boy. Ay, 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 ay. Taas, taas. Yari ka na ngayon, boy. Tagal naman pumanik yun, eh. Kaya excited ako sa magiging reaction ni Jimboy. <laughs> Ay, naku, tagot. Ay, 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 check it.
Buhos mo na! Buhos mo na! Oh, yan. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Patay ka. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Patay ka, Jimboy. Ay, dapat daw. Eh, kaya bumala na, hindi dapat ay ka. Bumuhos sa tubig. Ay, may nalgate. Ay, nagkakagulo yung dalawang yun. Nasaan yun? <laughs> Nagkakagulo yung dalawa.